Ang cute nyo naman!
Free dental services, free chest X-ray, thyroid physical exam, and ultrasound of the neck. Free ECG. Kabilang din dito ang ilang mga minor surgery.
Finally, nakarating na kami sa destination namin kung saan ginaganap yung pagpapakapon, deworming, giving vitamins, and a lot more sa mga alaga nating hayop. Ayan, nag-fill up muna ako ng mga forms. And then, habang nag-fill up ako ng form, nag-video ako ng konti. And yan, nakikita nyo naman may mga furrparents na dumating na mas maaga. So, kararating lang namin, nagpahinga kami. And habang nagpapahinga kami, of course, dumaan kami kanina sa McDonald and ito, para na kami nagpipiknik ng aking pamangkin dyan sa ilalim ng puno and napakalamig, guys. Sobra, nakakatuwa. Yan, pagkatapos ng asong yan, next na kami ng aking mga fur babies. Yan, excited na kinakabahan kasi syempre shaving area and alam niyo na kung ano yung mangyayari next. Yan si Kambal, female. Hindi kami masyadong nahirapan sa kanya, pero itong si Mr. Ray-Ban na nag-viral ng 2.3 million dito sa Facebook. Hay nako! Grabe, apat na beses siyang tinurukan ng anesthesia. Buti na lang at ang babait ng mga staff ng LGU kasi ang haba ng pasensya talaga nila. As in, pabalik-balik kami, hinuli pa namin yang si Mr. Ray-Ban kasi kahit na naturukan na yan, takbo pa ng takbo. Nauna pa talaga yung kapatid niya na makapon kesa sa kanya. Akala ko talaga nung una, siya yung mauuna. Yun pala, sa kanya pala ako mahihirapan kasi ang bait-bait talaga niyan. Anyway, okay na siya. And pagaling na silang dalawa. And I'm so thankful na successful yung pagkapon sa kanilang dalawang magkapatid. So, hindi na talaga ako mahihirapan mag-iisip kung saan sila pupunta. Kasi pag nakapon na yung mga yan, sa bahay lang talaga sila mamamalagi. Hindi talaga yan aalis ng bahay. So, nung pagdating namin, nagpahinga sila, binigyan ko sila ng pagkain kasi kagabi pa sila hindi kumakain at saka umiinom. Pag magpapakapon kasi, kailangan dapat naka-confine yan ng 8 hours. Walang tubig, walang pagkain para pag binigyan ng anesthesia, hindi magsusuka. So, thank you so much, Mayor Resuello, and thank you so much sa head ng City Veterinary. Napakabait nyo at napaka-organized po talaga ng ginawa nyong program dito para sa mga alaga namin. Thank you so much po.